Marcos administration handang magpadala ng tulong sa Japan. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Japan matapos itong tamaan ng magnitude 7.6 na lindol. Nangako rin ng Pangulo na handang magbigay ng tulong ang Pilipinas sa Japan. Tiniyak din ng Pangulo sa publiko na bibigyang pansin ng pamahalaan ang kaligtasan ng mga Pilipino roon. Ayon sa Philippine Embassy sa Japan, walang nasaktan o namatay na Pilipino sa malakas na lindol at tiniyak din ni Department of Migrant Workers o DMWOIC Undersecretary Hans Leo Cacdac na binabantayan ng kanyang departamento ang kalagayan ng mga Pinoy doon, lalo na sa Ishikawa at Toyama Prefectures. Dagdag pa ni Usec Cacdac, may kabuuang 1,194 na Pilipino sa nabanggit na mga lugar, kung saan 469 sa Ishikawa at 725 naman sa Toyama. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.